Kinumpirma ng L T F R B na halos kalahati ng mga jeep sa Metro Manila ang hindi nag-apply para sa consolidation. Para pag-usapan yan, live na magbabalita si Mobile Journal Francis Orcio mula sa opisina ng L T F R B sa Quezon City. Francis, gaano na nga ba karaming jeepney sa Metro Manila yung nagpa-consolidate at ini-expect ba ng L T F R B na ganito lang talaga ito kadami?
Mhm. Cheryl, kung pag-uusapan nga natin yung bilang ng mga consolidated jeepneys dito sa Metro Manila, aabot pa lang ito sa mahigit kalahating porsyento ng mga kabuang bilang ng mga franchises dito sa Metro Manila, katumbas yan ng mahigit twenty-one thousand six hundred na P U Js. Pero nilinaw ng L T F R B na hindi pa yan ang pinal na bilang ng mga consolidated na jeep dahil marami raw talaga ang humabol sa application nitong deadline nila noong December thirty-one. Kaya inaasahan pa natin na madadagdagan pa yan sa Lunes.
Pero kung pag-uusapan natin yung datos naman sa buong bansa, kumusta? Ano ang bilang?
Mm-hmm. Kung sa Metro Manila nga ay nasa fifty-one percent, sa buong bansa naman, kung sa lahat ng mga, ah, public utility vehicles ay aabot yan sa seventy-six percent o mahigit one hundred forty-five thousand na units. Kabilang dyan yung jeepney, U V Express, bus at minibus. Pero kung sa mga consolidated jeepneys naman sa buong bansa, aabot na yan sa seventy-three point nine six percent o katumbas ito na one hundred eleven thousand five hundred eighty-one units.
So anong mangyayari simula sa February one? Mapipilay ba ang transport system?
Mm-hmm. Para sa mga nag-consolidate, Cheryl, o, o yung mga hindi nakapag-consolidate sa de- December thirty-one deadline, hanggang January thirty-one na lang daw sila pwedeng bumiyahe para mabigyang daan din yung pagbibigay sa kanila ng due process. Pero pagkatapos daw ng, ah, petsa na yan ay hindi na sila papayagang bumiyahe simula February one at hindi na rin talaga sila mabibigyan ng pagkakataon na makapag-apply for consolidation. So simula February one, taming mga, tanging mga consolidated units yung papayagang pumasada.
So talagang, ah, wala nang pagkakataon kung kunwari today or the, the next days ay, ah, nakumbinsi pa sila or nag-iba yung isip na magpa-consolidate, wala nang chance. Sarado na talaga.
Yes, Cheryl. Yes, Cheryl, tama ka. Wala nang chance. Sarado na yung application for consolidation dahil nga inulit ng L T F R B na yung December thirty-one, yun na talaga ang pinakahuling deadline nila for consolidation.
At linawin natin din, ano, itong consolidation requirement ay hindi lang para sa mga jeep. Ibig, ah, sabihin ba ay mababawasan din yung mga papasadang mga U V Express?
Mm-hmm. Tama ka dyan, Cheryl, dahil yung consolidation ay para sa lahat yan ng public utility vehicles. Sa kaso ng U V Express, inaasahan din nga natin na mababawasan yan dahil sa kasalukuyang bilang ng mga consolidated na prangkisa ng U V Express ay nasa fifty-nine percent sa Metro Manila. Pero mas mataas naman nationwide na aabot sa eighty-two percent. Pero ayun nga, uulitin ko lang na hindi pa ito yung pinal na bilang ng mga consolidated na U V Express at inaasahan natin na madadagdagan pa yan.
At anong nakikitang solusyon ng Transportation Department dito sa pagkabawas ng mga papasadang P U V?
Mm-hmm. Para sa mga rutang nasa sixty percent or mas mababa pa na mga hindi nakapag-apply for consolidation, isa sa solusyon na gagawin ng gobyerno rito ay magkakaroon daw ng special permit na ibibigay sa mga transport service entities o yung mga kooperatiba para payagan namang makabiyahe sa mga rutang maraming unconsolidated units. Gagawin daw ito para matugunan yung pangangailangan ng jeep ng ibang ruta dahil nga hindi rin daw maipagkakaila na maaring mapilay yung mga rutang kakaunti lang yung nag-consolidate.
At marami nga ang nababahala na baka sumampa sa fifty pesos yung pasahe sa jeep. Posible nga ba ito?
Sa issue na yan, Cheryl, yung fifty pesos na sinasabi nga, giniit ng L T F R B na wala raw basehan ang sinasabing tataas yung minimum fare ng singkwenta pesos sa mga susunod na taon. Kasi kung ikukumpara raw yung kasalukuyang pasahe ng jeep, modern o traditional man yan, sa nakalipas na limang taon, dalawang piso lang daw yung itinaas ng minimum fare. Minimum fare. So kung yung twenty seventeen, ang pasahe ng uh, traditional jeep ay nasa nine pesos, nasa dalawang piso lang daw itinaas yan eh, for the next five years.
Naging issue rin itong, ah, presyo ng modern jeepneys. Ano rin ang reaksyon dito ng pamahalaan?
Mm-hmm. Sabi ng D O T R sa L T F R B, malaya namang makakapili ang mga transport service entities o yung mga kooperatiba kung anong klaseng unit ng modern jeep yung bibilhin nila. Pwede rin daw silang maghanap ng mga murang modern jeep basta't nakaayon sa Philippine National Standards. Sa ngayon, may fifty-four P U V models na accredited ng Department of Transportation na compliant sa standards. Pwede rin daw mismo ang kooperatiba ang bumuo magba- o magbago sa jeep nila basta't pasado sa standards pagdating sa design at requirements para sa modernization ng isang jeep.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.